Magluluto tayo ng kanin guys kasi walang pangtanghalian. Ito yung bigas na ilalagay ko sa maliit na... Oh, yan guys, lagyan natin ng tubig. Tapos kisla natin. Hmm. Ganito guys ang pag-ano ng bigas. Hmm. <clears throat> Kumutin natin para isangging. I ano natin guys, no, ganyan. Turuan ko kayo yung hindi pa alam kung paano magluto ng kaldero, hindi rice cooker. Ganito yan. <clears throat> Tatlong beses mo ganituhin yun, no? Yun. Para mawala yung ano, alikabok. Hmm, tapos yung pangatlo, ganito, ganon-ganon na lang. Kasi malinis na yan. Di ba? Oh. Malinis na yan. Pag ubo, ganon, ganonin nyo pa rin yun. Ano na yun, mawala na yung lasa na yung rice terraces mo. Oops. Ganito yan. Patagin mo yung ilalim, tapos ganyanin mo sa kamay mo kung okay ba. Oh, okay naman yun, oh. Oh, di ba? Yun lang yun mga guys. Tapos, <clears throat> takpan natin. Eh, itong mga, mga maliliit na itim dyan, eh, alam naman natin na hindi yan lalabas na. Eh, tapos na eh, si, si, ano na yan lang, ulam na yan. Hmm. <clears throat> Tapos, itaking na natin. Di ba? Alam niyo yung taking? Takang ba? Takang. Ganyan yung pagtagalog ng taking. Yun. Eh, wala namang ano, apoy. Eh, papatayin ko muna tong video. Tapos, patuloy ko na lang mamaya. Sisindihan ko muna to. Oops, tingnan nyo guys. Oh, ang lakas na ng ipoy. Alam nyo guys, yun na yung tamang pronunciation sa apoy ngayon. Bagong ano pronunciation. Kasi mag twenty twenty-five na tayo eh, dapat bagong pronunciation na ng apoy, ipoy na yan. Hindi na apoy, ipoy. Oh.
Kumukili na guys. Oh. Oh, malapit na yung maluti. Ha? Di ba? Oh, kumukili na yan. Antayin lang natin yan na maluti, oh. Umapaw na nga yung ano, bula ng beer eh. Ta- Okba na to guys. Oh, luti na guys. Ganyan yung paglilingig natin. Mabilis yung maluti yung kanin natin pag ganyan, di ba? Oh.
Dugay ko kay uwan, malapay ko uwan ko kay hangin.
Oo, ha, yan. Oh, di ba guys, no? Luti na yung kanin natin. Pwede na yun kainin mamaya. Palalamigin lang ng konti. Yung bang warm ba? Warm. Hindi warm up ng basketball. Warm lang yung palalamigin ng konti. Medyo yung mainit ng konti or yung ganun ba? Yung malapit ng lumamig, yung twilight time ba? Yung ganyan. <laughs>